Hello mga ka-ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So, yun na nga. So, nandito tayo sa may Binondo, Manila. Punta tayo ng... Saan ba tayo? Hanapin natin yung dito, yung kainan dito sa Binondo, yung kare-kare. Bagong kainan daw na pinagkakaguluhan ngayon dito. Saan kaya yun? Dito sa may Reyna Regente. Tingnan natin dito kung saan tayo makakuha ng ating content. Kainan na naman. So hanapin natin dito yung pinagkakaguluhan ngayon na bagong restaurant. So yun na. Dito tayo dumaan sa De La Reina. Hanapin nga natin dito yun. Hindi natin makita sa Reyna Regente. Baka ito sa may side ng ito kaya yun. Ito nga yun. So, dito lang sa side ng Lucky Chinatown. Open sila mga ka-ops dito 10 a.m. up to 6:30 p.m.
So yun mga ka-ops.
Ito, kita nyo ano, ang daming mga tao dito ngayon. Pipila tayo para makakain lang ng kanilang specialty, yung kare-kare. Yun nga mga ka-ops, may mga beef pares din sila. Pero ang specialty talaga dito is yung kare-kare. Yun o, beef kare-kare, tapos pata kare-kare, lechon kare-kare, saka yung overload na kare-kare. So,
A few moments later.
yan mga ka-ops, ito na yung order natin. Pata kare-kare, halagang 100 piso, may kasamang isang kanin. Pero umorder tayo ng dalawang kanin, saka isang soft drinks para hindi tayo mabitin. So 145 lang yan lahat, binayaran ko. So kita nyo mga ka-ops, oh, sauce pa lang oh. Kitang kita ulam na. Ayan, ang lapot ng sauce. Purong mani daw yan. Ayan oh, kitang kita nyo naman. Tapos yung pata, 3 piraso pa. Tapos maraming gulay. So yung mga ka-ops, yung kare-kare nila, pwede kang mamili kung ano yung gusto mo, beef, o kaya pata, o kaya lechon na kare-kare. So halagang 100 lang yun, may isang kasama ng kanin. So kung gusto matikman lahat, may overload naman sila. Kasama na lahat yun, 250 pesos lang yun. So may sa dalawang buwan pa lang sila dito mga ka-ops, pero kita nyo naman, dinudubog na yung pwesto nila dito ngayon dahil sa sarap ng kare-kare. Siyempre, lagyan natin siya ng partner na alamang mga ka-ops. Ito oh, yung alamang nila.
Lalo magkalasa na to at sigurado mapapalaban yung tiyan natin dito ngayon. So mga ka-ops, open pala sila dito at 10 a.m. ng umaga hanggang 6:30 ng hapon. Monday to Sunday, open sila. Dito lang sila sa may side ng Lucky Chinatown Mall, mga ka-ops. Tama na ang daldal, kain muna tayo mga ka-ops. So ito, tirahin ko na itong kare-kare na to. Sure ako mabubusog tayo dito ngayon.
A few moments later.
Gaya ng inaasahan mga ka-ops, ayan na, simot lahat, ubos pati plato. Kaya pala pinipilahan kasi masarap talaga yung kare-kare nila dito, lalo na yung sauce ng kare-kare.
Lakwatserong Motorista.